Okay, dito na yung uh, mula ron sa pinuntahan natin sa Panacan, dito na yung Tagos, Bunawan. Yan, dito. Ito. Ito na yung papuntang Bunawan. Tapos dito, papuntang ano to? Indangan. Indangan, no? Labas ng Indangan. Indangan, Bunawan. Dito, lalabas ka rito. Tibungko. Tibungko. Tapos Bunawan. Oh, shout out daw.
Shout out ko kay Christian de Rebellion.
Oh.
Gwapo kayo.
Okay.
Unsay page mo ya?
Lino Boy T V. Yan, good morning, good morning mga kabayan. So ito na yung continuation ano ng uh, binablog natin na bypass road mula Panacan hanggang Bunawan. So nandito na tayo ngayon. Ito yung mga rough road na dinaanan natin. Pagpasensyahan nyo na dahil medyo maalog-alog yung uh, kamera. Kasi naka-bike lang tayo. So yan. I-update lang natin tong uh, bypass road na ito dahil malapit na, mukhang malapit na matapos. Ito yung mga private property, no, na na binutasan nila, ginawa nilang bypass road sa panahon ng uh, Duterte administration. So may minsan, paminsan-minsan may mga motor na dumadaan. Yan. Kasi pwede namang dadaanan ng motor kasi shortcut nga to papuntang uh, Malagamot going to Bunawan. So magkadugtong-dugtong lang yung mga daan dyan. Yan, makikita natin mamaya. Pupuntahan natin to hanggang dulo. Medyo pahinga muna tayo kasi matirik yung inaakyat natin. Medyo hinihingal tayo. Lakad-lakad lang tayo konti. Yan, tinitingnan natin yung dinidevelop nila. Kasi malawak na bypass road ito, no? Four lanes ito. Yan, four lanes ito. So, napakaganda nito dahil ito yung mga alternative route na papuntang Bunawan, Tibungko, o Tagum. Kasi pag nagka-traffic-traffic dyan sa Panacan, pag nai nagbanggaan, ito yung daan na pupuntang uh, Bunawan. Pwede kang mag-shortcut uh, dito. Magkadugtong-dugtong lang ito, no? Connection. Papuntang Indangan, papuntang Buhangin, papuntang Tagum. Lusot-lusot na to. Pero yung ibang mga existing road doon, tapos na. Kaya ito ngayon, no? Hingal tayo dahil paakyat. Ito, paakyat. Yan. Ito muna yung update dahil uh, abang-abang kayo dahil palapit na natapos to. Magandang uh, project na bypass road na ito kasi marami pang mga taga Davao, mga travelers na hindi pa nakakaalam sa mga ibang bypass road dito sa Davao City.
Yan, kita na natin itong imburnal. Dito na sila nagabubutas ng mga imburnal, ano? Kailangan drainage, may drainage na daanan ng tubig. Pag uh, in kaso malakas yung ulan, at least uh, may babagsakan yung tubig kung saan babagsak. Babagsak to sa pinaka-river doon sa ano, no? Yan. Tanaw na natin yung ano, tanaw na natin tong uh, paaralan nito. Ito yung uh, Doctor Santiago yata to. Uh, National High School. Uh, ito na yung mga concrete uh, beam na malalaki para sa mga bridge nila, no? Yan. So dito lang pala ito ginagawa. Yan, dito lang ginagawa ito, oh. May mga hulmahan. So malapit na ito. Diyan na lang sa unahan. Nandiyan na yung uh, parang tulay, karugtong nito papuntang uh, Panacan going to Bunawan. Yan, nandito na yung mga backhoe. Yan, tanaw na natin. So talagang maalog lang talaga. Ito yung pa ano no, pa haon tungas. Oh, kita nyo naman yung bridge. Nandiyan na tayo. Yan. Medyo matirik. Yan, hinto lang muna tayo dahil matirik. Yan, hindi kaya. Mm. So ito na mga kabayan, ito na yung pinakalabasan. Magka-connection na itong mga daan na ito, no? Papuntang uh, Panacan, Bunawan, Indangan. Ito yung tinatawag na Malagamot Bridge. Pag galing kayong Mudyang, Indangan, dito na kayo dadaan papuntang papuntang ano yan, papuntang Panacan. Dito sa Doctor Santiago Dacudao Senior National High School. So, hindi pa tapos kasi kasalukuyang ginagawa pa dito. Siguro doon ang labas doon, doon ang labas doon. Labas doon sa kabila. So, balik tayo kasi mas malapit dito. Tapos meron ding daan dyan papuntang sa Jurich, papuntang uh, Illumina State doon. Oh. Shout out ha. Okay, babalik na tayo mga kabayan, ano? Balik na tayo doon sa um, bypass road. Ito yung mga backhoe. Yan. So, hinto muna tayo dyan sa unahan. Yan, tingnan natin yung uh, tagos talaga. Yung pinag uh, saan talaga puporma yung mga concrete beam na to, itong bridge na to. Yan, dito. Yan, marami pa palang mga bahay dito. Yan. Dito yung tagos. Ito talaga yung palagay ko dito yung ano, talaga yung pinaka bridge. Yan, parang lugot yan dyan dyan. Yan.
Ano got? Ayan. So ito yung mga concrete beam. Ang lalaki, ang hahaba. So yan ano, yan ang ito lang naman yung update sa ating uh, bypass road Panacan going to Bunawan. Dito, dito lang nila ginagawa itong mga konkreto. May mga hulmahan na sila dyan. Yan. Kaya yung mga nagbabike, nagmumotor, dito sila pansamantalang dadaan kasi napakalapit na lang. Pag natapos to, talagang napakalapit na. Yan, maraming mga bypass road dito sa Davao, no? Yan ang papasyalan natin sa mga susunod na mga araw. Habang uh, pinapasyalan natin ng mga yon, uh, mamimigay pa rin tayo ng mga simpleng pabibigas pag nahanda na natin yung mga pabigas nating libre. Ang mga libreng pabigas. Pag na-ready na natin yon, ay uh, mamimigay tayo sa mga makikita, madadaanan natin mga taong uh, nangangailangan. So, tingnan nyo mga kabayan, ang lawak nitong kalsada na to. Four lanes ito, no? Sa mga hindi pa nakakalam, four lanes ito. Tan. Tapos, uh, ganda, ganda rito. Magiging mga commercial ito, mga gilid nito balang araw pag natapos ito. Yan ano. So, pasyal-pasyal lang tayo. Dahil uh, yan ang gagawin natin. Update-update tayo sa mga project ni dati ni Tatay Digong sa administration na i-update natin kung patapos na ba. O marami namang mga tapos na. Itong kasalukuyang mga hindi pa tapos. Yan ang i-update natin kasi maraming hindi nakakaalam sa mga bypass road dito sa Davao City. Yan, sunod natin, pasyalan natin yung uh, bypass road din doon sa malapit sa airport. Tingnan natin kung tapos na ba yun. Kasi mayroon ding bridge doon na ginagawa. So, uh, yan, update-update lang natin yan. So, baka sunod na mga araw, doon, doon na naman tayo sa ano, sa Indangan, papuntang Indangan, going to Bunawan, going to Tagum. Marami doon. Yan, lalaki ng mga culvert niya dito. Yan, yan motor, oh, dumadaan. Oh. So, yan, hapon na. So, pauwi na tayo. Kung saan, saan tayo nanggaling, eh, dito, dito rin tayo babalik pag uwi para medyo malapit kasi nagbabike lang tayo. So, hanggang dito na lang, ano. Ito si Lino Boy, YouTuber na bayan. Peace out.